Ano ba yan, ma? Ba't iniiwan-iwan mo yung vitamins mo dyan? Hindi ko alam. Kasi nilagay ko to sa bag ko kanina. Eh, ewan ko ba't na nakita dito sa bag. Ako, baka nahulog paglagay ko doon sa bag kanina. Hmm, ang pagkakaalam niyan, gamot yan eh. Iniwan-iwan mo pa yan, ano ka ba naman, ma? Ka nag-iisip, ma? Hindi yan, ako bahala. Rosa! Rosa, apo! Ano po yun, la? Punta ka muna dun sa palengke, apo. Bili ka ng ulam, ha? Kunin mo dun sa, dun sa perahan. Yung pabili ulam. Bili ka ng pritong manok o kaya isang buong liyempo. Ha? Ah, sige po. Kuha lang po ako ng pera doon. Ingat ka, Rosa, ha? Sa pagtawid. Ingat ka, apo. Apo, tita, Lola. Stop po ako. Baka nahulog yan sa bag ko, kaya hindi ko na malaya na nahulog dito. Naku, huwag ka mag-alala. Eh, genggeng naman yung anak na ni Emiliano. Hindi rin nag-iisip, wala rin common sense. Hindi niya bahalata na wala naman tiga akong sakit. Naku, ma, sana hindi tayo mabuking talaga, ma. Mahirap na yung mga ginagawa natin, mamaya malaman pa ni Rosa yung ano. Malamang, yung batang niya, hindi niya alam yung nangyayari. Hindi rin kasi nagmamasid-masid. Uto-uto rin, katulad ng nanay niya, parang si, parang si ano rin, si Ninita na anak ni Nena. Mga geng-geng. Pero tama ka. Mukhang hindi naman, hindi naman siya nakakahalata sa ginagawa natin. Manang-mana ka sa nanay niya. <laughs> Mga walang common sense. Huwag kang mag-alala, hindi alis yan, hindi malalaman na nagpapanggap lang ako may sakit. Kumuha kung ano doon. Kumuha ko ng bagong panty doon, papalit ako ng panty. Asim ko na eh. O sige na ma, kuha ka ng panty doon. Sige na, Francia. Tamad ka rin kasi minsan.
A few moments later.
Lahat na po yung manok. O nga pala, maalis ako. Punta ako sa kaibigan ko ha. Meron na kaming pag-uusapan about sa party na gaganapin namin sa Calatagan, Batangas. Bilisan mong umuwi ah. At ayos pa tayong dalawa. May check-up pa ako. Bilisan mo na. Sige na. Aga mo umuwi. Oo, uwi rin ako ma. Maaga rin ako uwi. Alis na ako. Sige na ha. Rosa! Rosa! La! Timplahan mo nga ako ng kape, nak. Sige na, timplahan mo ako ng kape, ha? Ah, sige po, wait lang po. Gusto ko uminom ng kape. Doon ako sa labas nang makalanghap ako ng sariwang hangin.
A few minutes later.
Nasa si Lola? Ay, La! Ito, oh. Salamat, Apo. Tawagin lang po ako pag kailangan niyo ako. O, sige.
Meanwhile.
Perfect timing, ah. Umalis si tita. Nasa labas si Lola. Ano kaya pinag-uusapan nila? Mapakinggan nga sa cellphone.
Ang pinag-uusapan nitong mga to.
Eh, genggeng naman niya anak niya ni Emiliana. Hindi rin nag-iisip, wala rin common sense. Hindi niya ba halata na wala namang nagagawa sa
Sabi ko na eh. Inuuto lang talaga nila ako eh. Dinamay pa nila si Mama. Tagang genggeng kami. Humanda kayo sa akin. Ayoko maging masamang apo. Ayoko maging masamang pamangkin pero sa ginagawa niyo sa akin, ginagawa niyo sa amin ni Mama, humanda kayo sa akin. Sabi ko na eh, mga manluloko kayo eh. Humanda kayo sa resbak ko.